Ayan o, kapalpakan ng mga ano yan, surveyor. Kasi hindi naman sinabi na nakadrop to. Ngayon, matigas na yung halo, pinapakating sa amin. Putang ina. Mali yung makakating lang namin, hanggang doon lang kami. Nakadrop pala ng 5 to, hindi lagyan ng forma. Oh, hindi pala lagyan ng forma. Tarantaduan. Alukay na naman.
Nandito si Butiti. Hindi nakapagsabi.
Gaano kalaki yan, no?
Oras na. Ha?
Kung hanggang kaya, hanggang saan lang yung kaya nyo i-drop. Hanggang doon lang tayo. Ang laki niyan eh.